So yun mga idol, isang maulan na araw sa inyong lahat and welcome back sa Talim Island Pride. For today's video, dahil may bagyo, eh wala kaming magawa sa bahay. Eh kesa mag-inom, nagkayayaan kaming magkakaibigan na mamingwit at mangisda sa tabing lawa. Shoutout nga pala sa kasama ko kay Consial Berly Gondraños, Richard De Leon at kay Emiters Unesa, kay paring JR. Wala naman talaga akong plano mamingwit o mangisda kasi nga may bagyo at sobrang lamig ng panahon. Eh alam nyo naman kapag may bagyo, ang sarap mamaluktot habang nakakumot tapos nagkakape. Pero dahil ang kukulit ng mga kaibigan ko, wala na akong nagawa kundi sumama sa kanila.
So yun mga idol, kahit bumabagyo, dito kami ngayon. Namimingwit pa rin, walang sawa. Ayan o. Huli namin. Grabe, buhay na buhay po.
Tilapia, tilapia.
Plus yan, meron pa rin kaming huli. Ayan o. Sarap. At wala pa rin sawa, magkakasama pa rin kami. Paring GR at si Conchal Berle. Naghihimutmot ng <laughs> hipon ng pain. <laughs> Bagyo lang yan. Pero di kami suko.
So yun mga idol, kita nyo naman kahit bumabagyo talaga naman baliwala talaga sa amin. Shoutout nga pala dun sa pinsan ko, nakabangka na kulay green kay JP Gundraños. Galing sa kanya yung isdang to.
Mga idol, busy-busy pa rin sila. Oh, nandiyan naman sila. Busy-busy pa rin, ayaw na tumigil. Pupunta muna kami ng bundok at kukuha muna kami ng sampalok.
So yun mga idol, catch and cook nga pala for today's video kasi nga naipag-isipan ko na habang namimingwit sila ay kumuha ko ng sampalok sa bundok kasama yung kumparing JR ko. Sabi naman talaga yung mga trip namin magkakaibigan, isipin nyo pagkatapos mamingwit, aakyat kami isang oras papunta sa bundok para lang kumuha ng sampalok at makapagluto. Habang naglalakad nga kami, nakita ko tong bunga ng ampalayang ligaw at nandito na rin naman kami sa bundok. Sayang naman kung palalampasin ko pa yung pagkakataong ito. Alam niyo naman kapag may pagkakataon, lalo na paglibre katulad dito, aba, bakit pa natin palalampasin?
So yun mga idol, dito na kami sa bundok. Ayan o. Ayun, taas namin, di ba? Pero bago kami kumuha ng sampalok, kuha muna kami ng dahon ng bunga ng ampalaya. Ayan o. Dami dito mga idol na bunga ng ampalaya libre. Ayan o. Ang dami dyan o, puro ampalaya o. Pagkatapos dito, pupunta na kami doon, manguha kami ng bunga ng sampalok. Kasi may naghihintay sa aming dalawang tropa nandun sa bangka. Update na lang mga idol.
At yun nga mga idol, pagkatapos namin kumuha ng bunga ng ampalayang ligaw, dumiretso na kami rito sa pangunguha na namin ng sampalok.
Ko lang manguha ng sampalok. Ito nakuha natin sampalok oh.
Yun o, medyo okay naman, mga pang-apat na suka na. Ayun pa yung tropa oh. Nangunguha pa rin. Nung oras na oh, alas 3 na. Grabe, sama ng panahon oh. Lakas ng hangin, saka sobrang dilim. Yun. Yun oh, sobrang dilim. So yan, mamaya idol, update ko na lang kayo. Iluluto natin to.
At yun nga mga idol, andito na ako sa bahay, nakaready na yung sampalok, tsaka yung kanduli na hinuli natin sa pamingwit. At syempre pati yung bigay ng pinsan ko na si JP Gudraños. At nagsalang na nga ako ng tubig para magpakulo ng bunga ng sampalok o malakumpet. At nung malambot na tong sampalok, naisip ko na ihiwalay yung buto at balat nito sa katas para naman walang hassle sa paghigop ng mainit na sabaw ngayong taglamig. Grabe, sampalok pa lang, napagkasarap na. At pagkatapos kong hanguin yung bunga ng sampalok, inilagay ko na rin tong sariwang kanduli. At naisip ko na baka kulangan yung apat na kanduli, kaya nag-add ako ng isang tilapia para naman hindi kami mabitin sa pagkain ngayong hapunan. At naglagay na rin ako ng pinitpit na luya para naman panlaban sa lansa. Naglagay na rin ako ng sibuyas para pampalasa. Tapos sili ng pampagana. At wag na wag kayong maghahanap ng wala ah, dahil sa oras na to, ako'y gutom na gutom na. At habang hinihintay ko na kumulo to, naisip ko na pigain yung pinakuluang sampalok para naman pagkatapos ng isang kulo ay ready na rin ilagay ito. At hayaan nyong makuha lahat ng katas para sa mas mainam na sabaw. At kapag kumukulo na yung niluluto natin, ibuhos na natin tong katas ng bunga ng sampalok o malakumpet. Grabe, pagkakasarap naman talaga. So yun lang mga idol, hindi muna ako makapag-shoutout at ngayon lang nagkaroon ng kuryente dito sa isla kaya late na ako makapag-upload. Kung umabot ka sa video na ito, huwag mong kalimutan i-comment kung taga saan ka para malaman natin kung saan umabot ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mo naman kalimutan mag-follow para update ka palagi sa mga ganitong klase na video na ilalabas ko. At yun nga mga idol, ako si Crafts TV at ako si Talim Island Pride at ito ang finished product ng sinigang na kanduli sa sampalok o malakumpet.